Magandang araw sa inyo. Pagpatuloy natin ang ating pag-aaral. Nandito tayo sa Kawikaan chapter 23 verse 26. Anak ko, ibigay mo sa akin ang iyong puso at malugod ang iyong mga mata sa aking mga daan. Doon sa inyong pag-aaral ay titingnan nyo doon kung ano yung natutunan nyo sa mga talatang ito at kung ano ang masasabi nyo sa Diyos, sa tao, sa sarili, at kung ano ang dapat gawin at kung ano ang gagawin ng bawat isa. Doon sa ating mismong lesson, ay makikita natin na merong nakasulat diyan na ito ang panawagan ng Diyos sa iyo, nais niyang magtiwala ka sa Kanya. Sa lahat ng nasa puso, sa lahat ng nasa puso mo, kahit na kilala ka ng Diyos sa labas, nais niyang marinig ang iyong mga naiisip at bumuo ng isang relasyon sa iyo. Yan yung nakasulat doon sa ilalim ng inyong kalendaryo na pang-Marso. Kaya itong talatang ito ay pag tiningnan natin, ang mga sumulat nito ay maaaring isa ito sa mga sulat ni Haring Solomon. Pag tiningnan natin ang buhay ng, kung ito ay sinulat ni Haring Solomon, ay pwede nating tingnan ang buhay ni David, kung paano niya itinatrato si Haring Solomon. Na una, ang nais ni Haring David kay Haring Solomon ay yung kanyang puso ay dapat ay na kay Haring David. Siyempre, ang pinakang point kasi doon, yung loyalty niya doon sa kingdom na pinamamahalaan ni Haring David. At kung ano yung example ni David ay susundan niya. Sabi doon, at malugod ang iyong mga mata sa aking mga daan. Dapat sundan ni Haring Solomon yung example ni David na namuhay siya ng tama. Kaya pamamagatan natin na ito na relasyon ng isang magulang sa kanyang anak. Ang unang point dito ay Isang anak na nagtitiwala sa kanyang magulang. Kaso hindi natin minsan mai-apply ito kung meron kasing magulang na hindi siya good example. Kaya kalimitan ito ay ginagamit sa tinatawag na spiritual na pagtingin na ang Diyos ay naging mabuti sa atin. Kaya titingnan mo kung gaano kabuti ang Diyos sa'yo at titingnan mo na kung paano ka nagtitiwala sa Diyos at yung relasyon mo sa Diyos. Kaya yung una, titingnan natin ay yung tinatawag na pagtitiwala ng anak sa kanyang ama. Yung ama na ito na tinutukoy ay ilagay na natin bilang mananampalataya sa Diyos. Kapag ikaw ay nagtitiwala sa Diyos, ay handa kang isurrender ang iyong buhay sa Kanya. Pangalawa, at malugod ang iyong mga mata sa aking mga daan. Ang Diyos ay merong utos na dapat nating sundin. Dapat nasisiyahan tayo doon. Yun ang ibig sabihin nung tinutukoy ng mga talata. Kaya nga doon sa literal na sitwasyon ay nabanggit ko sa inyo kanina na si Haring Solomon ay nire-require ni Haring David na kanyang tingnan ang kanyang sarili na nakatuon kay Haring David at ang daan ni Haring David ay dapat niyang sundan para hindi siya magkamali. Yun yung tinitingnan dito sa mga talatang ito. Yun yung literal side. Pagka tingnan naman natin yung spiritual side ay makikita natin dito na ang Panginoon bilang Diyos at Ama natin ay dapat ay ipagkaloob natin sa Kanya at magtiwala tayo sa Kanya. At yung pangalawa ay kung ano yung mga daan ng Diyos, yung mga utos ng Diyos ay dapat nating sundan. Kaya tingnan natin yung conclusion. Ang conclusion dito sa ating pag-aaral ay magkaroon ng tinatawag na matibay na relasyon sa Diyos. Kasi hindi mo po pwedeng ibigay ang iyong sarili sa Diyos kung wala kang relasyon sa Diyos. At hindi ka susunod sa kagustuhan ng Diyos kung wala kang relasyon sa Diyos. Kaya dito yung tinatawag na yung pamagat natin, yung relasyon ng isang ama sa kanyang anak ay napakahalagang tingnan natin ang ating sarili doon sa sitwasyon na yon.
At tingnan natin mabuti kung ano ang dapat nating apply dito. Ang dapat natin i-apply ay mabuo ang pagkakilala natin sa Diyos. Kasi kung hindi mo kilala ang Diyos, pwedeng magkaroon ka ng tinatawag na misinterpretation sa Diyos. Kasi sa buhay natin, hindi naman ito perpekto. Pwedeng maisip natin na ang mga masamang pangyayari sa ating buhay ay nagmula ito sa Diyos at pwede nating sisihin ang Diyos. Pero pagka lumalim ang relasyon natin sa Panginoon, alam natin na may purpose ang Diyos sa lahat ng bagay. Yun yung tinuturo ng Biblia. Kaya tingnan natin mabuti dun sa ating mga sinasagutan. Ano ba ang masasabi natin sa Diyos? Pag tiningnan natin, sa aking personal na pagtingin dito, ay ang nabuo na pagtingin natin sa Diyos dito ay tumatayo siya bilang isang magulang para sa atin. Ang tao naman, titingnan natin, ano naman ang nakita natin sa tao? Sa tao ay makikita natin na nangangailangan ng tao ng isang good example na meron siyang daan na dapat landasin. Pag tiningnan naman natin yung ating sarili, kung sa sarili lang nating isipan ay wala tayong magagawa, pwede kasing ang tingin natin ay mabuting bagay pero mali pala. Kaya kung magdidesisyon tayo na kung ano ang dapat nating gawin o dapat kong gawin, ay ang magtiwala sa Panginoon. Sa ating dapat gawin naman, ay pwede naman natin na gawin na palakasin natin ang pagtitiwala natin sa Panginoon. Kaya itong talatang ito ay isang reminder sa bawat isa na meron tayong isang ama na nasa langit. Kaya yung mga sinasagutan nyo dyan ay tingnan nyo mabuti yung inyong sagot at maaaring meron kayong ibang idea o nakita sa mga talatang ito na pwede nyong pag-usapan pa.
Kung magiging magkakapare-parehas ang sagot, ay maganda yon. O kung mayroon naman na ibang sagot, ay meron tayong kadagdagan na impormasyon na ito kasi ay base sa karanasan ng bawat isa. Magandang araw sa inyo muna. Hanggang dyan muna tayo sa ating pinag-aaralan sa araw na ito.